Dito na naman ako. Ayan guys, oh. Brother! Ay. Ano sabihin ko sanang tignan. Ah, sino hada? Mashallah! Syukra. La, naro, bathroom. Tamam, shukran. Ayan, may mga kwan dyan, pagkain. May mais na inihaw. Hmm. Ayan guys, nandito na naman kami. Ayan, open, open. Ay, apo. Wala na din. Yun ang McDonald's kita ko. Ang lamig! Grabe kalamig. Ayan, ang lamig-lamig guys. Grabe kalamig. Mashallah, grabe ang lamig guys. Ayan oh. Oh, yan kami nag-work. Ayan. Ang ganda, ang ganda-ganda. Ayan guys, mga dito, mga flower. Ayan dito sa Mishref, ang grabe. Ayan guys, thank you for watching my YouTube channel. Ayan, ang dito po yung Mishref ng trabaho namin. Ang lamig po dito guys. Ayan, may mga dahon-dahon dito. Ayan, may mga kwan din dyan. Ay, ako, ang lamig-lamig. Hmm. Ang lakas ng hangin dito sa Mishref. Ayan guys. <gasps> Ang lamig. Ayan. Oh. <laughs> Barad. <laughs> Ayan. Ang ganda oh. Wow. Amazing. Yung mga tanim dito magaganda. Ayan guys, thank you for watching. Good, uh, have a nice day po. Bye bye.